May sinasabi si Adele.
Ha?
Ah.
Ano, ano? Sabihin mo, ate.
Give the homeless man this.
Oh, you give him one when we go outside, ah.
Ah, sige, sige.
Okay.
Later, later, later.
Yun na, yun na.
So hello Sagayap Fam Squad! Pagpasok nga namin ay meron palang nakita si Adele na homeless sa labas. Hindi ko nga rin siya napansin, mabuti na lang nahagip siya ng camera ko. Bumili nga pala kami ng pandesal dito dahil nga favorite to ni Luis. At namili na rin kami ng mga seafoods na mauulam. Pagpasok nga namin sa loob ay nagulat ako nung merong sinabi si Adele sa amin.
Give the homeless man this.
Hmm, may sinasabi si Adele.
Ha?
Ah.
Ano, ano?
Bigyan daw yung ano. Sabihin mo ate.
Sige, sabihin mo. Sabihin mo, ate.
Give the homeless man this.
Oh, you give him one when we go outside, ah.
Ah, sige, sige.
Okay.
Later, later, later.
Yun na, yun na.
Kaya nga nag-decide na lang kami na mamaya na namin bigyan pagkalabas namin. Dahil nga pinapaprito pa ni Mami Aima yung tilapia at namimili pa kami ng mga seafoods.
Ay.
Buhay pa? <laughs> Buhay, buhay pa yung ulo. <laughs> Anong gusto mo? Eh, etong clam o yung tahong?
Sarap sana to eh.
Ayan, tinola.
Maliliit yung tahong eh.
Maliliit, no? So, ano yan, Mi?
Bumili kami ng tilapia. Pinaprito na namin. Tapos, halaan. Sasabawan lang natin siya.
Ayun.
Tapos, meron din tayong salmon. Pinalinis na natin. Kasi puro tayo karne nitong nakaraan.
Oo.
Can you give this cheese and the bread to the homeless man?
Sure, ate.
Let's go!
Nilubos na ni Adele ang magbigay, syempre kailangan nga naman ng drink. Kaya nga pagkatapos namin dito, dali-dali si Adele sa labas.
Diyan pa? Walis na.
Pagkalabas nga namin ay hindi na namin naabutan yung homeless. Kaya sabi ko kay Adele sa sasakyan ay okay lang yun.
Ate, hindi ba na naabutan yung homeless?
Maybe he went to the washroom.
Oo, nag-washroom no kasi malamig.
Change place.
Change place. It's okay, ate. Good job. You have a good heart.
Yeah.
<laughs> Good job.
Kaya nga pag uwi namin ay inulam na agad namin tong piniritong tilapia.
Yeah.
Namiss na nga rin namin kumain ng ganito.
To.
Lately kasi puro meat and protein.
Mat.
Tagal-tagal na rin kaming walang nakakaing fish. Kaya bago ko po kayo alokin ng kain tayo, bakit di ka pa po nakafollow sa aming page?
Eh.
Kami po pala ang Sagayap Squad. Pa-click na lang po ng follow button para ma-update kayo sa mga videos na pinopost namin. Medyo mahina nga ako sa pagkain ng isda pero si Mami Aima hanggang mga tinik, sisimutin niya yan. Ang sarap nga rin ng sausawan namin, patis na may kasamang sili. Ang mga kids nga hindi mo papakain ng mga isda to.
To.
Kailangan kasi laging merong sabaw. Kaya ginawa kong tinola tong binili namin clams. At saka syempre binaon ko na rin. So paano guys, dito na lang. Kita-kits sa susunod nating vlog. Basta tandaan, Sagayap Squad, solid tayo.
Tapos na kami dito sa isa, oh.
May konti pa siya. So, ako na lang yan.
Oo. Yan, sa six dollars, naka, nakapagpaprito ka na ng pagkain. Iwas ano, less time.